Sapul sa video ang isang lalaking basag kotse sa gitna ng Simbang Gabi sa Leyte. Ang pinuntira niyang sasakyan, nagkataong pang pag-aari ng isang pulis. Narito ang Frontline Report.
Sa kuwang ito ng C C T V, sapul ang isang lalaking palakad-lakad sa Baybay Leyte, sa tapat payanhan ng simbahan, madaling araw ng Huwebes. Maya-maya, tumawid siya sa kabilang kalsada, nagtungo sa nakaparadang sasakyan, pumwesto siya sa passenger side, saka pwersang itinulak ang bintana. Nasira niya ito at doon na nga niyan isinakatuparan ang pagnanakaw, saka dali-daling sumibat. Ang may-ari ng sasakyan, isa palang pulis na nagsisimbang gabi noon. Ang nakakatakot pa, kasamang natangay ng salarin ang baril ng pulis, pati ang A T M card, mga I D at limang libong pisong cash. Base sa investigasyon, miyembro ng Basag Kotse Gang ang sospek. Sa backtracking ng Baybay Police sa mga kuha ng C C T V, natunton at naaresto ang sospek sa isang hotel sa bayan ng Bato.
Binerify namin yung ano yung C C T V ng G V E, same person na, na nakuhaan ng ah, C C T V footage doon sa incident, sa area of incident.
Nabawi sa sospek ang baril at iba pang hinihinalang nakaw na gamit. Sa hiwalay na operasyon sa Tacloban, naaresto rin ang dalawa niyang kasabwat. Maharap sila sa reklamong theft. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.